Let's go home. Inaantay ko yung train ko. Anong oras na? 4:07. So, in 2 minutes darating yung ano, yung train ko. Ito yung outfit ko. Yay. So, let's go. Nandiyan na yung train ko. Parating na siya. Grabe yung white hair ko. Uwi na tayo. 4:09 kasi yung ano, yung train. So, kauwi ko lang. So, merienda tayo. Merienda tayo. Of course, hindi mawawala yung merienda. Merienda tayo. Ito yung nabili namin sa Aizawa. Kaya kahapon ba? Kahapon ba kami pumunta sa Aizawa? Oo yata, kahapon. You know. Ooh. Merienda tayo. Ito yung baba kita. Para ano. Merienda tayo. Kunin natin itong isa. Merienda time! Merienda. Of course, hindi mawawala yung merienda pag uwi ng work. Kasi ano, para may charge tayo sa pagluluto. Sarap. Ano na, akin na talaga. Fall na siya kasi hindi na siya mainit. Tapos ang bilis na ang dumilim. Merienda tayo. Luto ng yakisoba for dinner. Yun. Itadakimasu! Kain tayo ng yakisoba.
どうだい？
Yakisoba, tikman natin yung yakisoba ko. Oh. Oishi. Oishi.
うまい。
うん。
薄くない？
うん、大丈夫。
薄かったこれあるから。
うん。私大丈夫。全然大丈夫。
本当？
うん。Hugas ng plato. So, ano kayang lulutuin ko?
Ilagay yung mga nalabhan dito. And tupihin natin. Tupi tayo ng damit. Magluluto sana ako ng ano, ng tortang talong. Yung ano, yung may napanood kasi ako sa Facebook na isang way kung paano magluto ng tortang talong. Kaso, pagtingin ko sa ref, wala palang eggs. Ubos na pala yung eggs. Niluto ko pala siya nung isang araw. Ang akala ko meron pa, kaya hindi ako bumili. Hindi ako dumaan sa ano, sa Cosmos kanina. So, ano kaya ang uulamin ko? Sayang. Bumili pa naman ako ng talong kahapon. Akala ko may egg pa. Nako, ano kayang ulam natin?